Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ah, nandito po kami para mag-dryer nitong mga palay. Ah, dito sa lugar na to, ah, mayroong dalawang dryer, dimano at saka dimakina. Pero yung aming ah, gagamitin ngayon, ah, naka-booking po kami sa makinarya. Pero first time ko po dito, ah, tignan ko po yung area ng dryer. So dito po tayo unang ah, tumingin sa dimano. So ang ginagamit po sa dimano na dryer, yung ah, maglagay sila ng panggatong na balat ng ano palay din ang ginagamit. So dito ilagay yung panggatong nila. Ah, kapag umapoy na ah, yung mainit na hangin, ah, may blower, pumunta doon sa palay na yung malaki yung nakabox, ah, halos palay yun. So malakas po ang aking pinsan. Yun po ang kasama na tagapagbuhat ng mga palay. So itong isa yung tag ano uh, caretaker po dito sa dryer. So dito na mga ka-farmers, uh, ganito pala, first time ko po. So ang naka ano dito, uh, mga one hundred twenty sacks ang capacity sa uh, mailagay dito. one twenty na sako. Uh, mahirap po dito sa dimano kasi kailangan pang ano ibaliktad, uh, gagamitan ng uh, pala pag ano uh, baliktad. So ang hirap kasi uh, dimano. Hindi tulad sa dimakina na uh, uh, hindi mahirap kasi yung makina lang ang ano maghalo. So uh, dito naka ano yung mga uling, uh, doon nila ano inilagay. So sobrang dami mga ka-farmers, ang laki ng ano na download dito.
Uh, yung dala po namin ngayon ay one hundred twenty-eight na sako. So ito, natapos na po ito kahapon. Uh, ito ang mga kasamahan ko, tagapagbuhat. So itong nasa truck, ito yung ano, i-dryer ngayon. Uh, mga ten hours ito po uh, maka ano, lulutuin sa dryer na makina. So dito po ako para ipakita sa inyo ang super high-tech na dryer ng palay. So ganito pala mga ka-farmers. Ah, hindi po mahirap kasi ah, dito lang may imbodo, dito aagos yung mga palay na ano, na dryer na. At anim po kami. Ah, may iba't iba't kaming ano, trabaho. So dito nakalagay yung makinarya sa dryer. Ah, ito po yung operator. Ah, nag-start na po siyang ano, nag-on ng makina. So naka voice over lang po tayo mga ka-farmers kasi uh, sobrang ingay ng makina. Kaya hindi po tayo maririnig yung naka-live po tayo. So malaking diferensya po sa dimano at sa makinarya. Kasi talagang mahirap dito sa ano, dimano kaysa dito sa makina. So nagsimula na kami mga ka-farmers sa pagbuhat kasi magsimula na po yung operator. Kami ang tagapagbuhat at mayroong isa dito sa ibabaw ng truck na ano, mag-assist para hindi masyadong uh, ma-force yung lakas namin.
So ating puntahan mga ka-farmers kung paano nila uh, trinabaho yung ano pag-dryer. Uh, dito na mga ka-farmers, uh, ganito pala pag ano yung pag buhos ng mga palay. So may dalawa dito na tao para sila po ang mag-ano tagapag uh, lagay ng uh, mga palay. So ang sobrang bilis po mga ka-farmers na higupin sa ano yung hangin sa ilalim. Kaya kailangan talagang pabilisan. At doon naman yung ano yung ano sa Bisaya yung tahop na humay na walang laman, uh, ma, ano po siya, ma-blower. Yung matira yung may laman na lahat, wala nang halong ano tahop. So hanggang dito na lang po tayo mga ka-farmers. Uh, update ko na lang po kayo sa ating mga video na susunod na gagawin. So maraming salamat po sa lahat ng nagsubaybay sa ating mga vlog about farming at sa ibang ginagawa po natin. Thank you at God bless.